Ako nag-aaral ng pagkamanggagawa sa Iglesia ni Cristo. Alam ko yung mga taktika dyan ng Iglesia ni Cristo. Kaya ang stand namin, basta may order, may permiso ni Manalo na kung sino ang binigyan niya ng karapatan pagka natalo, talo na rin si Manalo, talo na rin ang Iglesia ni Cristo, kahit sinong ministro.
Doon nga natin pag-uusapan yun eh. Tama ito.
Basta may permiso. May permiso, hindi kami nagbabago ng stand.
Doon natin pag-uusapan yan. O kahit tayong dalawa, hindi ka naman papayag tayo magdebate eh.
Ako po ganito.
O, hinahamon kitang debate oh.
Kayo po ba ay ano, dating daan?
Oo.
Sige, tayo mismo, ito ngayon.
Oo, sige. Sige po.
Roll the camera, roll the camera, all cameras be roll.
Bakit kanya pa magkamera?
Para wala lahat ng camera.
Roll Hinahamon nga kita, bakit kailangan mag-camera?
Ngayon na nga. Okay.
Kailangan mo mag-camera.
Magdebate tayo ngayon. Tinatanggap ko ang hamon mo, Ministro ng Iglesia ni Cristo, na nakadestino sa lokal ng Parang. Ngayon mismo tayo magdebate. O sige, tinatanggap ko. Sige, ano tingnan natin. Isulat mo ang paksa mo, susulat ko ang paksa ko.
Sige, sige.
Ikaw muna, ikaw.
Ikaw Sabay, sabay.
Bibigay Ikaw ang naghamon, hinamon mo ako eh.
Debate. Ay, hindi.
Yan ang binabago mo. Ako ang hinamon.
Hinayaan nyo lang kami.
Sa inyo.
Hinayaan kami.
Patunayan mo, Iglesia ni Cristo, totoo ayon sa Biblia. Patutunayan ko, Iglesia ng Diyos, totoo ayon sa Biblia.
Oo.
Patunayan mo, si Manalo, sugo ng Diyos.
Teka muna. Teka muna.
Wala po ito natin eh. Ayaw nyo sa TV, gusto nyo ngayon. Eh, ngayon na nga eh. Sabi niya ngayon eh.
Kayo.
Hindi, nagbabago ka na naman. Sabi mo ngayon eh. Sabi mo ngayon. Hindi magtaktak ngayon na nga. Tinatanggap ko ngayon ang hamon mo.
Wala nga tayong arbiter eh.
May arbiter kami.
O sino magiging arbiter nyo?
Oh, ito na lang arbiter mo.
Hindi.
Ito ang arbiter ko. Oh, sige.
Dapat
Ay, wala. Hindi palusot na lang yan.
yung mamamagitan, hindi magpapagitan.
Paano na lang yan?
Tawagin yung Kapitan del Barrio.
Oh.
O, Kapitan del Barrio, tawagin.
Oo, sige, tawagin natin yung Kapitan del Barrio. Oo, sige.
Arbiter lang.
Oo.
Basta may arbiter.
Ayan, payag na ako, arbiter, panig niyo, oo, panig yung arbiter. Sige, payag na ako, ang arbiter panig niyo.
Ayan,
Oo. Payag na ako, ang arbiter panig niyo.
Usap tayo kanina, hindi namin binabago.
Huwag mong baguhin. Ang binabago mo,
Ang sabi ni Ka Cesar at sabi ni Ka Husay, kung pupwede, kami ang gagawa ng paraan para makapamamagitan sa iglesia para matuloy ang debate.
Hinamon mo ako kanina eh.
Hindi formal ito eh.
Ngayon,
Paano hindi formal? Tingnan mo nga.
ngayon. Hinamon mo ako ngayon eh. Kanina hinamon mo ako, debate tayo ngayon eh. Ngayon, hinamon ako.
Hindi magiging formal.
Hindi, ngayon. Ngayon. Gagawin na natin formal eh. Ngayon.
Brad Mataro, sandali lang po. Dito na lang po kayo magpirmahan sa loob.
Sige.
O, sige.
Dito na lang po. Magpipirma po kayo dito sa loob.
Anong
Dito sa loob po, para kayo dalawa. Oh.
Wala, amin yan. Ba't yung amin yan? Hoy, roll the cameras! Roll the cameras! Roll the cameras! O ngayon, hinamon ako ng Iglesia ni Cristo ng ministro na nakadestino sa lokal ng Parang.
Gawin natin formal.
Sinagot ko, yun na nga na, ikaw ang nagamon.
Hindi patas yung sinasabi mo. Hindi patas yung sinasabi mo.
Nagamon ka!
Gawin mong formal, hindi patas.
Yun na nga, gagawin natin formal. Ikaw ang naghamon, tinatanggap ko. Di tumatakas ka na ngayon. Ngayon tayo magdebate. Bago-bago naman kayo. Sige. Bago-bago pala kayo, kayo palang takbuhin eh. Ministro ng Iglesia ni Cristo na nakalokal sa destino ng lokal ng Parang, takbuhin pala eh. Kasama na ng debate, bago-bago na rin. Bago-bago na rin.